Yo! What's up, what's up sa mga kachorpang at sa mga kamarites ko dyan? Salamat sa non-stop supporting me. Hindi nyo ako iniwan at pinagtsatsagaan nyo pa rin ako hanggang ngayon. Andyan pa rin kayo. So, welcome back to our YouTube channel. It's me again, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan. At pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang manonotify sa aking mga uploads, incoming uploads gaya nito. So, our vlog for today, for today <laughs> is we're going to do Sanla update naman ngayon. Ayan. So, keep on watching! Yo! What's up, what's up mga kachorpang? Ayan, it's me again, Beth Aglasi. Charot, charot. And if you're new to this channel at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na kasi libre. Yo! Welcome back to our YouTube channel. So, doon nga ako pumunta na branch. Ayun, sa mga nakakikilala sa akin sa may hanger. Iba yung last time na branch ni Palawan. So, our vlog for today is Palawan Sanla update pala. Yung last na branch ni Palawan is, na na-share ko last time, is iba naman yun sa City Light banda. And now naman is sa market, sa may hanger banda. Ayun. So, magkakaiba talaga ang appraisal ng mga staff sa iba't ibang Uh, branch ni Palawan. Magkakaiba po yan. Hindi porket Palawan is iisa yung mga uh, pricing nila. Depende sa mga staff na nakaupo doon. And disclaimer lang po, yung mga pawn shop na aking sinishare sa inyo is hindi sila nagbibigay ng per gram ha. Hindi, si, hindi sila yung pupunta ka sa pawn shop and then pupunta ka magtanong doon na magkano ang per gram ng eighteen carats nyo? Magkano ang per gram ng fourteen carats nyo? Magkano? Hindi po ganon ha. <laughs> Tataasan ka po ng kilay at saka baka susupladahan ka po niyan. Magpapa-appraise ka po ng mga jewelries mo. Ayan, kung hindi ka man magsasanla kasi libre lang po magpa-appraise sa mga pawn shop. Although may mga ibang pawn shop na may appraisal fee silang hinihingi. Pero mostly sa iba na aking sinishare is libre lang po yan. Kahit pabalik-balik po kayo magpa-check ng mga alahas nyo, ibibigay nila yung presyo kung magkano ang pricing nila dyan. If ever sanla, sanla nyo is makukuha nyo po. And kung aware naman kayo kung ano-ano yung mga carats ng mga alahas nyo and yung timbang ng mga alahas nyo, mas maganda para malaman nyo kung magkano ang calculation ng uh, mga alahas nyo pag i-calculate nyo ng per gram. O, tama ba? Ayun. So, uh, start natin. So, nagpa-price lang tayo ha kay uh, Palawan. Ayun. So, sa ibang branch naman. And yung sunla, sunla update natin ngayon is eighteen, twenty-one, and twenty-two ha. Last time is may na-share na akong uh, fourteen carats, which is Uh, wala pala akong naidagdag ngayon kasi nga doon banda is laging puno, maraming tao and uh, dalawa lang yung teller doon. So maraming nakapila sa likod and magpapa-appraise lang ako, kakahiya. Okay, so start natin. So ang dinala ko, pag napansin nyo is same, same, same na mga jewelries yung nakalagay lang sa aking dito, sa aking bag, and yun lang din yung aking pinapa-appraise para yun lang ang matadtad ng scratches, test mark, o whatever kung ano bang uh, pinagagagawa nila sa mga alahas natin kung pinapa-appraise natin. So eto yon, eighteen carats. Ayan. eighteen carats ito is one gram lang ito. one gram lang ito mga kachorpang at mga kamarites. So, ang kuha ni uh, appraiser doon, and ibang babae pala, ibang appraiser ulit. Hindi siya yung nakaupo last time na na-share ko sa inyo na tuwang-tuwa rin ako sa kanyang uh, pricing sa mga alahas. Ngayon is iba. Sino ba kasi ang mag-i-steady doon? Yung na-shoutout ko last time na Jessa, yun yung pinaka-steady doon na uh, staff. Pero ngayon is wala pa, iba-iba na yung nandun. So this one is three thousand one hundred fifty ang kuha niya. So ibig sabihin, ang per gram ng eighteen carats sa kanya is three thousand one hundred fifty. O, diba? Aribabay. <laughs> Ang taas, which is yung na-share ko last time is three thousand, and yun talaga yung standard, and mostly nababasa ko na comment nyo dyan sa baba na ang eighteen carats ni Palawan is at three thousand talaga. So, uh, siguro special ito. Ano? Kasi laging ito rin yung last time na na-share ko is uh, mataas yung kuha niya dito rin. So, ito is uh, three thousand one hundred fifty. Ayan. So, try natin next time ulit kung kumusta na nga ba. Ito ulit ang dadalhin natin. Okay? So, next is, uh, same lang din last time. O, diba? Ito ulit. Mm-hmm. Kasi hindi ko napalitan yung mga last na nilagay ko dito. Steady lang ito sa aking bag. <laughs> Hindi ko na pinalitan. So, ito ay, alam nyo na, kung solid viewers ka, alam nyo na, ito ay uh, twenty-one carats ito. Okay? So, twenty-one carats ito na one gram. Ang kuha niya dito is uh, three thousand three hundred. three thousand three hundred ang appraisal niya dito. So, ibig sabihin, twenty-one carats is three thousand three hundred sa kanya. So, last time, di ko na maalala kung magkaano. Parang three three din, ano? Parang three three din, if I'm not mistaken. Parang three thousand three hundred din yung appraisal niya dito. O, di ba? Bongga si Palawan. Mm-hmm. Nakikipaghabulan, ayaw magpaiwan. Sana lahat ng pawn shop ganun, ano? <laughs> Yung iba is nagpapaiwan sila. Bakit kaya ganun? Ang taas-taas na yung mga ginto ngayon, ang mga alahas. Okay, so three thousand three hundred. And next is uh, twenty-two carats. Since, since this one, naisuot ko ito, twenty-two carats na ito. Aking singsing.
Uh, pina-price natin ito is, ang kuha niya dito if ever isanla natin is uh, twenty-six thousand two hundred and this one is seven point six. So, i-divide natin yung twenty-six thousand two hundred divided by seven point six. Ang lumalabas na per gram is uh, three thousand four hundred forty-seven pesos ang per gram ng twenty-two carats. Okay? So, okay na rin yon. Ang taas-taas na, i-compare natin uh, last time. At least, nag-update sila. Nag-update sila ng uh, pricing ng uh, bongga. Last time is magkano lang yun, di ba? Parang three thousand fifty yata. Ngayon is, pak! Oh, di ba? How much more kaya next year? Oh, di ba? Baka mga four thousand na, charot. <laughs> Bekenemen. Oh, di ba? So, yung mga nakaka-relate is yung mga naka-invest ng mga alahas since noon pa, nagdoble-doble na. And yung mga gusto naman, or nag-umpisa pa lang, bili muna kayo, bili, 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 ipunin, ipunin nyo, i-flex, flex nyo na yan. Then, itago nyo for at least three years to five years and up. Doon nyo makikita na yung value ng alahas nyo is uh, tumaas na siya. Kasi tumataas ang value ng mga ginto, ng mga jewelries. Hindi yan nagdi-depreciate unlike sa mga other things, lalo na sa mga mahilig sa, ah, ganito, di ba? <laughs> Alam nyo na, binili nyo is maya-maya, next week, half price na or one-fourth na yung price niyan, di ba? So, ulitin ko lang, tatlo lang, eighteen, twenty-one, and twenty-two. eighteen, yung sa akin ha, kasi magkakaiba yung uh, pricing natin. three thousand one hundred fifty ang eighteen carats, kuha nila sa akin. twenty-one is three thousand three hundred, and then itong twenty-two carats is three thousand four hundred forty-seven pesos. Again and again, depende po sa mga jewelries natin. Hindi po, hindi po magkakapareho yung mga pricing ha, kasi either mataas yung aking binibigay and mababa sa inyo, or either mataas sa inyo and mababa sa akin, at depende sa location, jewelries, and sa appraiser. And isa pa na dinadagdag ko is sa mood. Sa mood ni Madam Appraiser. Kung okay yung mood niya, bigyan ka ng mataas-taas. Pero pag parang daming problema sa sa loob ng uh, pawn shop, ayun, parang bigyan ka lang ng kung anong gusto niyang price. Kasi may napansin akong ganun, ayun. So, <laughs> sa akin lang po yun ha. So, yan lang po ang aking minarites sa inyo. Oh, minarites! <laughs> Yan lang po ang aking uh, sanla update sa inyo ngayon kay uh, Palawan. Ayan. And sa mga naka-experience, nakapagsanla na, na nakapagpa-appraise na ng mga alahas nyo dyan kay Palawan, share nyo sa baba. Feel free to ano, comment down sa baba para i-shout out ko yan uh, next time. And kung may mga share ka about sa mga jewelries or mga murang bilihan ng mga alahas na legit, comment lang po sa baba para check natin yan next time. Pag nagkapera na si Inday, bibili tayo dyan at i-flex natin. Okay? So, That's it for today's vlog. And baka may mga uh, new viewers tayo dyan at maghahanap or magre-request ng actual sanla update kasi may mga bago at na-experience ko na rin na bago pa lang siya manood dito is naghahanap siya ng actual para hindi siya naniniwala sa mga binibigay kong pricing. And so, ibig sabihin is naghanap siya ng uh, resibo. Kumbaga, marami na po akong uh, sanla update na actual, na may resibo ako, nagsanla ako para po sa inyo, okay? And marami na rin pong mga solid viewers ko rin talaga na nakarelate na tama yung mga binibigay kong pricing, okay? Ayan, so ang hirap po uh, mag-imbento lang ng mga pricing, mga ano, saan ko yun napulot at saka anong mapapala ko. Hindi pa ako binabayaran ng mga pawn shop or whatsoever ng mga pawn shop, okay? Nagvo-vlog lang ako, content ko lang ito dito sa aking uh, YouTube channel. So, uh, yan lang po. <laughs> Baka meron ulit ano kasi maghahanap ng uh, resibo daw. And ang good news po is, natanong ko kay uh, Palawan Pawnshop is, nag-a-accept pala sila ng ten carats. Yes. Kasi sa mga ibang pawn shop is hindi sila nag-a-accept ng ten carats. Parang hanggang fourteen. Ayun. Pag twelve parang alanganin pa. So, good good thing na si Palawan is nag-a-accept pa rin siya ng ten carats. Kung may ten carats ka, mm, alam na. And if I were you, kung gusto mong uh, mag-invest sa mga alahas is go for eighteen carats na po. Ayun, magdagdag ka lang ng konti sa presyo ng fourteen carats. Ayun, go for eighteen na. Magandang invest na, investment yon is uh, good for uh, daily wears na rin. And if you're new to this channel, you know the drill. Mag-subscribe, pa-like, pa-share. Ayun. <laughs> Di ba? Ang dami kong ano-ano. That's it. Thanks for watching. Bye-bye and God bless.